Welcome back mga boss, at meron tayong gagawin ngayon na concert. Ang tatak nito ay five oh two na ano, yan. Concert five oh two A U S B. Ang problema nito nung una, ang pinakaunang problema nito na sinasabi ni customer ay nawalan daw ng power. Kaya ayun, nagpalit tayo ng switch. Ayan, nasunog na kasi yung switch kaya hindi na nagpower. Tapos itong amplifier na to, kung mapapansin niyo, mukhang ni-repair na rin yung transformer niya, oh. Hindi ko lang alam kung nakaranas to ng baha, basta ni-repair na yung transformer. Kasi yung transformer na yan ay aluminum lang. So ang pinaka-issue dito ngayon ay garalgal na yung sounds niya. Gumagana na yung ano, gumagana na yung power niya. Ayan, napapansin niyo yung blower, gumagana na. Pero garalgal yung tunog. Gamit tayo ng audio tracer para step by step masundan natin kung saan banda nagmumula yung garalgal. Siyempre, uunahin natin dito sa input. Yan. Ito yung input selector. Yan, ito yung pinaka source input. Tapos ito yung input selector I C. Inject tayo muna dito sa pinaka source niya. Ito yung ano, dito tayo nag-connect ng jack. Ayan, oh. So injectan natin ang signal to. So ayan. Okay, kabilaan tumutunog. Ngayon, dito natin tirahin sa pinaka-output niya. Ayan. So, ayan. Dito pa lang sa ano niya, dito pa lang sa mismong input selector board niya, wala na, basag na agad ang tunog. Kaya unahin natin pag-ayos to. Ang pinaka-issue nito ay sa tansya ko, kinalawang yung mga pyesa na yan. Ayan, oh. Pero ito sana, ito yung hilera na to mga boss. Kahit kinalawang yan, gagana to. Ang pinakasira talaga nito sa tansya ko ay itong resistor na to. Yung forty-seven K na yan, kinalawang na, oh. So papalitan na natin yan. Siyempre isasabay na rin natin tong iba. Ngayon, i-check up din natin yung supply kung meron. Check upin muna natin yung voltage dyan sa ano. Set natin yung tester natin sa D C. So ayan, naka-D C tayo, auto. Tapos tap natin dito sa ground yung ano. Checkin natin, meron siyang seven point eight volts. Tapos meron siyang negative eight. So pwede pa yan. Tingnan natin sa A B C. Ito yung A B C. six point four, five, So normal pa. Hindi naman pwede magkakasupply lahat yan. Gagalawin ko yung ano. Gagalawin ko. six point four, two point four na, saka two point three. So nagbabago yung voltahe. Ibig sabihin naglalaro yung command niya galing dito sa input selector switch. So ang pinaka problema niya talaga ay either dito sa kinalawang, kinalawang na resistor, ayan mga kinalawang, o kaya sira yung I C. So kakalasin natin tong board tapos lilinisan ko muna. Bali ang paglinis nito hindi na masyado kasi nagmamadali si customer, December ngayon. So minamadali ito, kailangan gawin agad natin. Kaya kahit gabi na mga boss, oh, gagawin natin to. So kalasin ko muna, saglit lang. So ito na mga boss, bali nagkabit tayo ng resistor, yung mga kinalawang simula ata dito hanggang dito. Tapos ito rin, pinalitan na natin. Ngayon, titesting natin kung doon lang talaga ang sira. Sana doon lang. Pag hindi pa rin doon ang sira, hahanapin pa natin. Saksak na natin yung jack. Tapos yung amplifier, ah, nabuhay na natin. Since naka ano naman siya, naka-float, dito tayo magtatap ng ground. Yan. Sa pinaka ano na muna. So buhay na ata to. Inject muna tayo dito sa pinaka ano niya, pinaka input niya. Yan, gumagana na. Dito naman tayo sa pinaka output. Kala, naka ano ata ito. Basag pa rin mga boss. Basag pa rin. So, ibig sabihin, may problema tong iba. Checkin natin yung supply ng I C kung meron, kung nakarating yung supply ng I C. Kunin ko lang yung tester ko. Tabi na muna natin to si ano. Ayan. So, ground tayo, ground. Ah, check tayo dito. Ito yung pinaka-supply niya. Ayan. eight, seven, baba. So, ayan, nakatawid naman. Tingnan natin, papunta yan dito sa I C. Itong paano ito. So, seven dito. Ayun, seven din. Kita nyo ba? Ayan, seven din. Ngayon, yung isa naman. Papunta yan dito. Tapos, saan ba yan tumakbo? Tingnan natin.
Dito. Sa pinaka-last. Ayan. Kita nyo ba? So, kompleto. Hinangin natin tong ano. Hinangin natin tong I C na to. Try natin hinangin. Patayin ko muna. So, hinangin natin to. Pumapasok naman yung ano niya pero basag ang tunog. Okay. Hinang natin si I C. Okay, testing tayo. <clears throat> Testing ulit, testing. Kabit ulit natin yung ground dito. Tapos inject. Ito muna. Meron dito. Ay, buhayin natin sa amplifier. Wala pa lang supply yan pag ano. Basag pa rin. So ito yan. Wala. Dumaan siya ng capacitor. Wala talaga. Dito sa pinakadulo. Sub out eh. So wala talaga siya mga boss, basag pa rin. Saan kaya ang problema nito? Ngayon nakita natin tong circuit na to, itong linya na to. Try natin i-check sa buzzer yan kung gumagana pa. Patayin ko muna yung ano. Check natin tong linya na to, saka dito. Saan ba papunta dito? So buo pa naman. Kaya ang susunod na step na gagawin natin dito ay pagaling dito, papunta siya dito, tatawid siya. Susundan natin yung linya niyan. Teka lang. Susundan natin bago tayo magpalit ng I C. Kasi nagbabalik na ako magpalit ng I C. Dito tayo. Ayan. Tumawid siya. Hanggang dito.
So, ayan, yung isa. So, dito pala siya papunta sa I C. Ang gagawin natin, ihinangin natin to. Patayin ko muna. So, ayan, nahinang na natin. I-try na muna natin ngayon pag-testing. Buksan natin. Wala pa rin. Wala pa rin. So, magpapalit tayo ng I C niyan. Kasi hanggang dito na siya, oh. Ngayon, sukatin natin yung supply ng I C. Meron. Meron. Meron siyang supply. Ayan, oh. Yung voltage niya. Ayan, tapos ayan, okay. So, ang pinakasunod natin na paraan dyan, nahinang na natin. Nahinang na natin. So, magpalit tayo ng I C. Okay mga boss, bali nagpalit ako ng I C. Medyo natagalan lang kasi yung, yung mga I C ko na pampalit, pinagkakalawang na oh, kasi nung baha pa to eh. Ayan oh. So, yung T I A twenty twenty-five ko ang hindi lang kinalawang. Pero yung, pero ito mga forty, ano, forty fifty-two, pinagkakalawang kaya nilinis ko pa. Ito yung pinagpalitan natin dito. Ito yung pinalitan natin na I C, ayan. Ito naman yung dati. Ito yung dati niya, ayan o. forty fifty-two B E. Yan yung nilagay natin, C D. Itong dati, ano, ah, H C E forty fifty-two B E. Yung kinabit natin, C D forty fifty-two B E. Ito yung, ito yung isa, hindi pa natin napapalitan yan. Yan. So try natin kung ano, try natin kung gagana. Teka lang. Jack na agad natin dito. Buksan ko muna yung kumisla pa. Teka lang.
So, kabit na agad natin yung ano, yung pang audio trace natin. Try na natin dito, inject tayo. Okay. So, wala nang paligoy-ligoy. Inject, inject na agad natin yung ano, out. Ayun, gumana. Ayan o. Ngayon, tingnan natin doon sa amplifier kung gagana to. Inject natin yung, yan, yung pinaka-input ng amplifier. Ayun. Yung kabila. Ayan. Gagalawin ko yung ano, gagalawin ko yung volume doon. Ayan. Selector. Gumagana yung selector. Ngayon, speaker naman. Testing natin yung speaker doon. Teka lang. Kunin ko lang yung speaker. So, try natin maglagay ng speaker. Isara, isara natin to. Ay, lost thread na. Ay, hindi, hindi pa. Isara natin, isara. Okay, ayan. Ay, lakas. Tingnan natin. Okay. Kabila. Wala yung kabila. Teka lang, hindi naigpitan. Yun. Uy, what wala ang kabila? Ay, maluwag yung ano. Ah, okay. Kabila.
Oo nga, promise. Hindi naman ako kasali sa away. Hindi naman talaga siya kasali.
Ay, ano ba yun?
So okay na to mga boss. Okay na. Okay na to. Lilinisan ko na lang yan tapos pwede nang gamitin to sa video. Okay kasi ito nakalagay. Yung pinakasira lang niya, yung pinakasira lang niya ay yung I C na yon, yung forty fifty-two. Yan ay sa input selector. Okay na to. So may mga pinalitan tayo dyan kinalawang at dapat naman yung tone control, tinisting ko naman, ginalaw ko, nagbabago naman yung tunog, okay na. Tingnan lang natin dito sa ano. Yan, may mga konting kalawang pa dyan na gumagana pa. Ayan, no. May mga kinalawang din katulad nito. Yan, agapan na lang natin yan, palitan na natin yan, tapos tapos na tayo dito. So magpapalit na lang ako niyan, tumutunog naman to. Gumagana pa yan kung tutusin, pero unahan na natin para hindi mag-back job. So hanggang dito na lang yung vlog natin mga boss. Yung pinaka-trouble lang talaga ng amplifier na to ay itong I C na to at saka yung switch. So sana may natutunan kayo sa video na to. May nabasa din kasi ako sa post sa F B page, ah, sa F B page, sa F B group na mayroon siyang ginagawang ganito at hirap na hirap siyang pagganahin. Sana mapanood niya to at makatulong. Okay mga boss, hanggang dito na lang. Kita-kita tayo sa susunod kong video. Maraming salamat.